Nabuhay nga sa mga patay si Juan na pinapugutan ko ng ulo. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 6, verses 14 to 29. Nabalitaan ni Haring Herodes ang tungkol sa kanya sapagkat tumanyag na ang kanyang pangalan. May nagsasabing nabuhay si Juan Bautista mula sa mga patay, kaya nagkakabisa sa kanya ang makalangit na kapangyarihan. Sinabi naman ng iba, si Elias nga ito. At ng iba pa, ito ay isang propeta gaya ng mga propeta noon. Nang mabalitaan ni Herodes, ay sinabi niya, nabuhay nga sa mga patay si Juan na pinapugutan ko ng ulo. Si Herodes nga ang nagpahuli kay Juan at pinakadena ito sa kulungan dahil kay Herodias na asawa ng kanyang kapatid na si Felipe. Pinakasalan ni Herodes si Herodias at sinabi ni Juan kay Herodes, hindi mo pwedeng kasamahin ang asawa ng iyong kapatid. Talaga ngang matindi ang galit ni Herodias kay Juan at gusto niya itong patayin pero hindi niya magawa. Iginagalang nga ni Herodes si Juan dahil itinuturing niya itong mabuti at banal na tao. Kaya pinanatili niya itong buhay. Nalilito siya matapos makinig kay Juan. Gayunmay gusto pa rin niyang marinig ito. At nagkaroon ng pagkakataon sa kaarawan ni Herodes nang maghanda siya para sa kanyang mga opisyal, mga pinuno ng hukbo at mahalagang tao sa Galilea. Pagpasok ng anak ni Herodias, nagsayaw ito at nasiyahan naman sa kanya si Herodes at lahat ng nasa handaan. Sinabi ng hari sa dalagita, ibibigay ko sa iyo ang anumang hingin mo.
At sinumpaan pa niya ang pangakong ito. Ibibigay ko sa iyo ang anumang hingin mo, kahit na ang kalahati ng aking kaharian. Lumabas ang anak at tinanong ang kanyang ina, "Ano ang hihingin ko?" At sumagot ito, "Ang ulo ni Juan Bautista." Agad niyang pinuntahan ang hari at sinabi, "Gusto kong ibigay mo agad sa akin ang ulo ni Juan Bautista sa isang bandeha." Nabalisa ang hari, ngunit ayaw niyang tumanggi dahil sinumpaan niyang pangako sa harap ng mga bisita. Kaya iniutos ng hari sa isa niyang gwardya na dalhin ang ulo ni Juan. Pinugutan nito si Juan sa kulungan. Inilagay sa isang bandeha ang kanyang ulo. Ibinigay sa dalaga at ibinigay naman ito ng dalaga sa kanyang ina. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, dumating sila para kunin ang kanyang katawan at inilibing. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kung pagdinilayan natin ang napili kong salita para ngayong umaga ay loob. Ang loob ang napakahalaga sa tao. Mayroong dalawang klase ng loob. Merong loob na may galit, nasa loob ang galit. Ang isang loob pa ay kabutihang loob. Kaya magandang pagnilayan ang loob sa tagpong ito ni Herodes, ni Herodias at ang dalagitang anak ni Herodias. Kung titingnan natin ang kanilang mga loob, nagkakaiba ang kanilang mga loob. Ang iba, ang si Herodes, dahil siya ay may pagtingin na ang pakikinig niya kay Juan ay isang banal na tao. Nais niya ang kanyang mga sinasabi at pinaniniwalaan niya.
Pero ang kanyang kaloob-looban ay na-challenge ng isang pangyayari na tugon ng kanyang asawang si Herodias na mayroong puot sa loob, may galit kay Juan dahil sa pakikialam nito sa kanilang relasyon ni Herodes. Kaya kung titingnan natin ang loob sa tunay nating meaning nito, ang pinakamalalim at tunay na pagkatao ng tao, bukal ng mga damdamin, kaisipan at kilos. Pero nababahiran ito ng balat kayo ang loob kapag hindi natin pinapahalagahan ang tunay na loob. Kaya isang tanong sa atin dito ngayon muli, ano ang susundin nating kaloob-looban? Kung saan ang Diyos ay patuloy na naninirahan sa ating kalooban. Kaya mahalaga na pumili tayo ng loob, ang paninirahan ng Diyos o ang kapangyarihan o pagbabalat kayo. Kaya magandang pagnilayan natin ito dahil tayo araw-araw ay nagkaka-encounter ng loob. Kung susundin natin ang tunay na loob o ang pagbabalat kayo. So ito po muna ang aking ibabahagi at Panginoon, patuloy mo kaming pagkalooban ng tunay na kalooban na merong takot at pagmamahal sa iyo. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.